Amo sila ni ate Rechay. Kay? Uy, amo sila ni ate ba?
First, magid mi na kami.
Mo nang kuan tita mo nila gisgutan pag anida tita.
Ah. <laughs> Ano na nagisgutan na? Ano silang duha de?
Ay, talin nila ako.
Sila ni ate ba ate de?
Kasi doon niya dito sa iyo.
Uy, kapila na sa Toblerone.
Lain lagi do.
Ay, Toblerone.
Wala, tsada siya.
Tagpila na siya.
Dagan na makita ginani.
Ulit kay ka sa kuan mo.
Wala sa manok katong.
<laughs>
Murag.
Ha?
Murag sudlanan sa manok.
Hindi, di na lang gamay pa na oy.
Dili man. Dili okay na siya sa bugnaw. Ininit lang ito. Oh, kanang ay na
Dili.
Kananay na.
Kana man gud sa bugnaw, di ba? Puro to ininit ako ini.
Ah, pwede.
Ah, Nay ah, gignon manok.
Oh, pwede na siya.
Ayaw karon i-sterilize pa na ah.
Ayaw sa di ko.
Sa balay na na ah. Kay mogamit ka dito sa balay kay
Ayaw na ka na discourage na si ate.
ayaw karon na date.
Uy, kanina may maayo ti oh. Nana oh kaniyo. Nindot.
Tumbler man na siya.
Nindot ka siya. Dili man tumbler, pwede man sa tubig.
Pang one time ba? <laughs> One time.
Suyop din ka diri mo.
Insulated tumbler.
Suyop ka diri.
Uy, tara ta para matapon na to si Ate Legit.
Pila lugar ni?
Tag 20. <laughs>
Uy, para matapon na.
50.
Kato tayo mapasi kanagani.
Ara oh, dagko mas mahal pa man dagko 499.
Na po.
Ay, ito pa rito ti oh. Oo. Ay, buy one take one, Lin. Buy one take one, Lin. Ala ti, buy one take one kani siya apil gapon ni. Ano ba?
Pila lugar ang buy one take one?
Pila kan nga da? Ala Lin, buy one take one, Lin.
Ay na raw.
Na, tada.
169.
Ang buy one take one? Okay, ato. Ha? Na, ginukura di atong budget.
Mga kung na wala na.
Hala, 169 di tag pila?
Isa na nakaadlaw tita.
80.
80 plus.
Sige na, Madre, bayaran na nako man akong kwarta sa Bayaran na nako na akong kwarta dito sa bag.
Sa paro?
Di.
Ato. Wala na akong kinara diyan sa cellphone.
Lingaw ilang kay tano tita.
Oh, kana ti tada te.
Ayaw tita.
Tada.